Yo guys! Semana Santa Procession with Rog. Yun. Hinintay natin si Christian. Saan eh? Dito na tayo sa SanJoBal, St. Joseph, Balintawak. Ayun na, si Bossing. Bossing!
Boss Christian.
Bossing! <laughs> Ah.
Picture daw kaya picture daw siya.
Eh, ang ganda naman ng ano mo. Eh, Bakolo. <laughs>
Hindi, ano to, yung hindi dapat may ahas eh.
Ako!
Tapos cross yung gitna.
Ayun yung timonero namin. Ayan si manager. Si Big Boss.
Si Big Boss.
Chef! Chef! Smile naman, Chef. Di ka kita eh. <laughs> Uy, bawal yan, boss. <laughs> Peace, ah, peace, peace. Harian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa Agos na agos.
Tawad namin sa nagkakasala namin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala ng
Guys, sisimula na ang pasanan para sa Semana Santa. Ito, kumpare ko to si Rog. Kailan ka nag-start mag-devotion, pre?
7 years old.
7 years old.
Meron na.
Paano nagsimula yun?
Ang mga lola ko, taga Quiapo. Dahil may balangay sa bahay namin, sa bahay namin, under ng mga tito ko. So, doon simula yun.
Pero alam ko sakristan ka, di ba?
Oo.
Kailan ka nag-start maging sakristan?
2022.
Sa tingin mo, yun yung naging ugnayan mo para mas mapalapit ka sa senyor?
Oo.
Bakit naman?
Dahil din ano, napalapit na ako lalo sa kanya dahil sa spiritual devotion, gano'n. Eh,
Ano naman pinagdadasal mo sa kanya?
marami. Yung mabuting kalusugan, yung mga kahilingan natin sa kanya, yun lang.
Nakaranas ka na ba ng milagro galing sa kanya?
Ay, oo. One time naalala ko galing ako Quiapo, na-serve natin. Wala na akong pamasahe. May nagmisa ng matanda. Legit.
Gumamit ng instrumento ang mahal na senyor para makaano ka.
Oo.
Kung makakahikayat ka ng isang Katoliko na sumampalataya at sumunod sa yapak na Nazareno, gagawin mo ba to?
Oo.
Paano nag-push sa'yo?
Siyempre. Siyempre, nagawa nga ni Kristo magpakamatay para sa sarili niya, tapos tayo hindi natin.
Oo.
Bro, kamusta yung pamingga
Nakikita niyo po ang kapatiran ng mga deboto ng Poong Jesus Nazareno. Ngayon napasanan namin pag-alala ng kanyang hirap at papakasakit ngayong Semana Santa.
Sambahin ang ngalan mo.
Pahinang
Boses kapatid!
mapasa amin ang kaharian. Buelo, buelo.
Sundin
Ang loob mo at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan.
Ngayon na po't kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo.
So parang sa unang-una, ngayon, kailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo.
So parang sa unang-una, ngayon, kailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Kapatid, sa isang tinig, luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo.
Parang sa unang-una, ngayon, pakailanman, pasawalang hanggan. Amen. So kasama po natin ngayon si Kuya Rubes nyo, si Mr. Rubes nyo.
Ay, Mr. Rubes na.
Mr. Rubes nyo.
<laughs>
So ayun nga, kanina tinanong tayo ni Mr. Rubes nyo ng kung gaano na ako tagal deboto ng Nazareno.
Bante, bante.
Ngayon tanongin naman natin siya, gaano ko nakatagal bilang deboto ng Nazareno?
Ano lang, nung pandemic lang, since 2020, nung unang nagbukas ulit yung mga simbahan, kaya po agad pinuntahan namin ng mami ko. Kaya, yung 2020 nag-start yung pagiging deboto ko sa kanya. And then, afterwards nun, mga bandang 2021, nakarinig ako ng tawag at mission sa Nazareno na, ayun, tinawag niya ako bilang maging lingkod niya. Diyos. Yun.
May malala ba may pagkaloob sa iyo ang Senyor Nazareno?
Himala, meron. Yung malapit nang lumabas yung baby ko, si Baby Jack. Di namin alam na pumutok na ba yung panubigan. So, Kung hindi kami nagpa-check up agad or nagpatingin sa doktor, malamang sa malamang mawawala yung anak ko. So, binigyan kami ng sign, galing kami simbahan nun. And then, sumunod kami agad sa doktor. And yun, dun ko na-realize na may himalang pinagkaloob sa akin ng mahal na Senyor. So ito naman, kukwestiyonin natin tong tropa natin.
Zup.
Christian Joey Alcantara, chef natin to, si Chef Gordon Ramsay
Chef natin.
Ng Cubao.
ng Cubao. <laughs> Hindi ba Kamuning?
Cubao Kamuning.
Ah, Cubao Kamuning, tama, tama. So,
Sama mo na, Balintawak. <laughs> At saka Quiapo.
kaya po, Carriedo. Paano nagsimula yung pagiging deboto mo sa Poong Jesus Nazareno?
1991 nung pinanganak ako, sakitin ako. So ginagawa ng tatay ko, bago ko itakbo sa ospital, tinatakbo muna ako sa Quiapo. Kasyang-kasya pa yung ulo ko dati dun sa paa ni Mayor sa altar. Tsaka yung butas pa yung likod. Nabutan ko pa yon, pwede pa akong ilambitin ng tatay ko sa krus. Papansin nila, kapag nakahawak na ako doon sa poon, o kaya nakayakap na ako doon sa krus, unti-unting bumabalik yung lakas ko. Tapos, dalawang araw lang, mawala na yung lagnat ko agad. So hanggang sa nagtuloy-tuloy, hanggang sa pagtanda ko, di na ako nakikita.
Hindi ka na nakikita, pero go lang. <laughs>
Pag may sakit ako, pupunta lang ako ng Quiapo. So ayun, gumagaling na ako.
Isa sa mga himala is yung pag dinadala ka ng father mo sa Quiapo.
Yeah.
So may mga iba pa bang himala o kahilingan na natupad mula sa Poong Jesus Nazareno?
2010, nung na-diagnose yung tatay ko ng brain cancer agad, stage 4, itinakbo ko yun sa Quiapo. Pinanalangin ko sa Poong Senyor na tanggap ko naman na lahat tayo mamamatay. Ang hiningi ko lang sa Nazareno noon, kung kukunin niyo na yung tatay ko, wag niya lang papahirapan. At yun nga yung pinagkaloob. Doon nagtataka yung mga doktor, bakit stage 4 na cancer pero ni isang sakit ng ulo, walang nirereklamo yung tatay ko.
So alam ko rin, di ba, parehas tayong lingkod ng Nazareno bilang ihos.
Yeah, Iyos Ampon!
Paano nagsimula ang iyong paglilingkod doon sa pagiging ihos mo?
2019, nung dumaan ako sa matinding pagsubok, sabi ko nga kung hindi naagapan, malamang nag-born against ako. Pero naagapan ako, pumunta ako ng Quiapo. Doon nagsimula yung matinding paghahangad ko at doon ko narinig yung tawag niya na maglingkod ako sa kanya bilang ihos.
So anong mga pinapanalangin mo sa Poong Jesus Nazareno?
Marami. Unang-una yung pamilya ko. Good health dun sa misis ko kasi nagdadalang tao.
Para matama sa akin.
Oo. Wala, ito, ihilingin natin to kay sa Nazareno. Na love life.
Good luck kung magtagumpay kayo.
<laughs>
Ay, oo. Magdasal ka.
Oo.
Lagpas na ito. Ng LRT.
Hindi yung pag ano, pagliko, kunin nyo.
Angat balikan tayo, pupugay tayo! Isa, dalawa, tatlo! Pabalik-balikan! Isa, dalawa, tatlo! Bewang nga, isa, dalawa, tatlo, bewang! Oh, tuhod tayo kapatid, tuhod, tuhod, tuhod! Gapang tayo!